Hawak ni Daddy Paulo Avelino ang kamay ni Kim Chiu kahit tapos na ang taping. Kaya napagkakamalan na mag-asawa ng mga ibang artista na nakakasama nila sa trabaho dahil din sa mga nakikita nila off-cam. Ibinahagi noon ng isang katrabaho na kung hindi daw umano kilala ang kimpau, pagkakamalan na mag-asawa. The way kasi itrato ni Paulo si Kimi, mister na mister ang galawan. Kahit sino matutuwa kung palaging ganyan ang nababalitaan ng mga supporters. Sa mga ipinapakita ng kimpau, normal na lang iyon sa kanila. Umamin man sila o hindi, ang mahalaga, masaya sila sa bawat isa. Halata naman lagi silang nag enjoy every time na nagkakaroon sila ng chance para makapag-bonding. Halata din na malaki ang tiwala ng aktor kay Kim Chiu. Hindi naman masyadong palakaibigan itong si Paulo. As in bilang lang ang mga taong pinagkakatiwalaan nito. Kapag gusto lang ang isang tao at magaan ang loob, asahan mo, palagi niya itong kasama. Ayon nga sa mga komento, espesyal si Kim Chiu sa lahat. Sinabi naman sa interview, nabanggit din na sa ngayon hinahayaan muna niya ang aktres na mag-enjoy sa buhay dahil sa long-term relationship niya na nag-failed. Ganyan kataas ang respeto ng aktor. Ang mahalaga, may assurance na ibinibigay sa kung anong meron sila.